Magandang araw mga bro. Ah, samahan nyo naman uli kami sa aming panibagong adventure sa aming pag-night dive, no? Ah, so far sa ngayon ay preparing kami sa aming pag-night dive. Siyempre sa malapit lang tayo, hindi tayo muna dadayo sa ngayon, no? So anyway, ah, dive safe po tayo sa lahat, no? Ah, kasi medyo delikado, alam niyo naman yung mga nangyari nung nakaraan. Okay, samahan nyo kami mga bro. Thank you so much. Yun bro, ah, nandito na kami sa pagpapanaan namin. Dito lang to sa ah, malapit sa amin. Unang isda natin mga bro, ah, isang buktit o musi ang ah, local name namin dito sa ah, Bicol, no? Ang tawag dito sa amin, ah, musi. Pero pagpasensyahan nyo na ah, mga bro, ah, kung bakit ganito yung aming video kasi medyo maliwanag yung aking flashlight, no? So wala pa tayong ano, ah, yung pang-vlog talaga na flashlight. Pero nakita naman natin mga bro, yung musi natin o yung ah, porcupine fish. Talaga ikot ng ikot ng ikot. Yon, tinamaan natin yan bro. Ano? Pitina-, tinamaan natin yan. Yan oh, kitang-kita naman. Masarap sa malunggay yan bro. Ah, ika nga ng ano ng ah, mga kababayan natin na talagang kalaban talaga nitong porcupine fish yung malunggay, no? No, takot sa malunggay to na porcupine fish, or ito yung tinatawag sa amin na musi, or kung sa Tagalog naman ay buktit, no? Yan. Oh, di ba? Ah, unang isda natin yan mga bro nung nagpana tayo, itong buktit or porcupine fish. Masarap mak-, ah, masakit makatinik to, kaya pinana na lang natin. Yan mga bro, ah, malapit pa naman tayo sa pangpang, kaya dinala na natin yan sa pangpang kasi ah, hindi kakasya yan sa lalagyan natin ng mga isda. Oh, kaya nilagay muna natin sa bangka, sa gilid, no? Hindi tayo mahirapan sa pagdadala ng porcupine fish kasi maraming ano yan, maraming tinik, maraming spikes. Sarap sa gata to eh, masarap sa gata. Lalo na sa ginataang malunggay, masarap to mga bro. Yun. Yun mga bro, pagkatapos naman ng porcupine fish, no? Ah, nakita natin yung ating kasamahan na may pinapana na isang kanuping, no? Ayun, nasa pana niya yung kanuping. Yun, ako naman mga bro, ah, pagkatapos nung porcupine fish or yung ah, buktit sa Tagalog, or dito sa amin local name is musi. Yan, ah, may it-, ini-stock tayo ngayong ah, isang isda, no? Ah, ayan.
Isa pala itong danggit mga bro.
Pa.
Ah, di ko alam kung tinamaan ko to eh, no? Dito sa spot na to, halos ah, magkakatabi lang yung danggit dito, no?
W
<laughs> Huwag kasi magulo, Lexi. Nagbo-voice over tayo dito. Hmm, yun. Masyadong maliwanag kasi yung flashlight natin mga bro, kaya hindi masyadong makita yung mga isda, no? Pero sa mga susunod nating dive, gagawa natin ng paraan. Yun! Ayaw pang magpahuli sa atin mga bro, nakatakas eh, di ba? Ito, pangalawang isda natin mga bro. Isang pugita. Yon. Yan, kitang-kita mga bro sa, uy, namuti yung pugita. Gustong magpakain. Yon. Masarap sa adobo sa gata to mga bro, na pugita. Sarap sa pampulutan, no? Sa mga kababayan natin. Eto mga bro, ah, may ni-stock naman tayo dito na isda. Ayan. Nakita natin, no? Ano kaya to? Ayan. Isa palang danggit mga bro. No, hindi ko na maalala eh, di ba? Dito kaya sa amin, halos magkakatabi lang yung mga danggit, na. So, marami pa rin talagang danggit dito sa pinanaan namin. Dito sa spot na aming pinapanaan. Isa na namang danggit to mga bro. Oo. Marami talagang danggit dito, halos magkakatabi-tabi. Asa na kayo yung asawa nito? Magpapakita na naman sa atin to yung asawa nito, no? Halos sunod-sunod yan mga bro na madanggit. Yon. Ano kaya to? Pasensya na kayo mga bro, hindi talaga makita sa ating video kasi me- medyo maliwanag talaga sa yung flashlight natin ng mga bro. Pero ito, isa palang kanuping to mga bro na pinana natin. Good size na na kanuping. Halos nasa one hundred grams na to mga bro. Masarap sa bawan to. O kaya naman prito. At ito, nakapana naman tayo mga, mga bro ng buktit or another porcupine fish. May uh, kapatid na yung ating unang pinana, no? Ayan. Uh, pinana ko na to mga bro kasi ano, uh, makadagdag sa ating porcupine fish nung una. Yung una nating pinana, yon. Yan, isa na namang danggit. Halos kumpul-kumpul ang danggit dito sa amin mga bro. Uh, masarap sa prito to or sa sabaw, no? Isa na namang danggit. Good size na danggit yan mga bro. Di tayo nakuha ng mga maliliit, no? Kahit wala tayong pang-ulam, uh, okay lang kahit wala tayong mahuli, no? Basta hindi tayo nakuha ng mga maliliit. Another drop tayo mga bro. Ayan. May tinitignan tayong isda na naman. Uh, isa na namang danggit ito mga bro. Uh, nasa ano lang, nasa mababaw lang. Yon.
Yan, tinira na natin sa pool. Hindi na nakatakas mga bro. Magpapaulam to, no? Eto, danggit ulit mga bro. Yan. Oo, di ba? Kaya lang hindi talaga masyado makita sa vlog kasi yung flashlight natin masyadong maliwanag. Ay hindi pala danggit to mga bro, isa itong uh, pugot. Uh, kung tawagin dito sa amin, pugot. Ewan ko lang kung ano sa Tagalog to or sa English, no? Basta ito sa amin, pugot. Uh, medyo good, good size na din to mga bro na pugot. Uh, masarap ang ihaw to, no? Uh, madalas, kadalasan talaga pinupulutan tong uh, ano na to, uh, pugot. Nahirapan ako magtanggal nito kasi medyo malalim-lalim to. Nahirapan ako i-recover ang isda na to. Kasi bumaon sa bato yung sima natin mga bro. Ah, kaya ayoko naman masira yung sima natin. Kaya ah, dinahan-dahan natin yung pag-recover sa isda. Kaya nakailang sisid ako dyan mga bro. Halos tatlong sisid ako bago ko na-recover yung isda dyan. Hmm, kasi hindi naman tayo pwede magtagal sa ilalim. Hindi tayo makahinga eh, di ba? So, eh, hinayaan na lang muna natin sa pangalawang, ah, sa pangatlong sisid. Ah, yun, na-recover na natin. Minsan iniiwan ko talaga yung pana ko sa ilalim eh. Uh, para makapagpahinga lang. After a few minutes, uh, na-recover na din natin yan mga bro. Yun mga bro, malalim-lalim na tong pinagpanaan natin. Halos nasa tatlong dipa. No, yun lang naman yung kaya nating panaan eh. Yun mga bro, ah, dami talagang danggit dito. Halos kumpul-kumpul. Kaya sinamantala natin pag-ulam na din to eh, di ba? Uh, pero hindi tayo napana ng maliliit. Halos good size na ang mga danggit na to. Yun mga bro, another dive na naman tayo. Nakakita na naman tayo ng danggit. Patay kang danggit ka. Masaya na naman ang mga inakay ko neto. May pang-ulam na naman mga bro. Kung sa pang-ulam lang, hindi ka mawawalan dito. Kasi magkakatabi lang eh. Yun mga bro, nakakita na naman tayo ng another danggit. No, sinundan natin to. Yan. O, tinutukan natin ang ating pana. And then, tinira. Pang-ulam ka ngayon. Yon. Pang-ulam ka. Pang-ulam na siya ngayon. Yon. Medyo malabo-labo na yung flashlight natin mga bro kasi halos uh, madaling malobat yung flashlight natin. No? Di pa tayo nakakapag-upgrade ng battery. Yon, tinira na naman natin yung danggit. Karamihan talaga ng isda dito mga bro, danggit, no? Hindi na nakapalag mga bro. eleven thirty na ng gabi. So yan, halos nakadalawa tayong porcupine fish. Yon. Masarap sa malunggay ito sa uh, gata. Igagataan natin to mga bro. Kumbaga takot sa malunggay itong mga buktit na to. So itong porcupine fish. Or local name natin dito mga bro sa uh, atin ay isang muse. Masarap to mga bro. Yung kamag-anak to ng butete, pero hindi, ito yung butete na hindi nakakalason, no? Um, kahit isabay mo yung mga laman loob na ito, okay lang kasi hindi naman to nakakalason. Yon mga bro. Um, yung mga huli ng ating mga kasamahan, halos marami din yung huli natin, huli ng ating mga kasamahan. Ayan. Ito yung huli ng aking pamangkin mga bro. Halos quality mga isda to. May mga surahan ito eh. Ayan. Surahan at saka lambingan. Yan. Mamaya papakita natin mga bro yung mga huli natin. Halos uh, dikit-dikit talaga yan mga bro. Marami din yan mga bro. Pang-ulam na din. Pang-ulam na yan mga bro. Meron din dyan mga bro na lipstickan. Or itong fifty-one. Oh, masarap sa ihaw, masarap sa sinabawan. Lahat masarap. Kaya hindi na rin lugi yung ating yung ating pamamana ngayong gabi. So mga bro, uh, shout out sa ating mga uh, barkada, sa ating mga uh, kapwa espero dito sa Sorsogon. Sina Ian, Ian Diaz, no? Shout out sa iyo, pre. Uh, sa susunod naman tayo. And of course kay Jason Dimdam sa ating pinaka-idolo, no? Halos uh, nagde-day dive to kasi halos mga pelagic yung mga huli niya, no? So idol, shout out sa iyo. Of course, ito na mga bro, yung huli natin. Uh, nakauwi na kami nito, nasa lababo na. Ayan, dalawang porcupine fish or local name dito sa amin is uh, muse. Or sa Tagalog is buktit. Yan, dalawa. Oh, pangmalunggay na to mga bro. Oh, ulam na to bukas. Yan, parang kinunot lang na pagi to mga bro. Pero mas masarap sa pagi. Yan, kumuha din pala tayo mga bro ng balat. Masarap din sa adobo sa gata yan. Porcupine fish. Hinuhugasan natin para sa bukas. Yan, ito na mga bro. Halos pinag hiwa-hiwalay na natin yung magagandang klaseng isda. Yan. Ito yung lambingan. Masarap sa sabaw to. Sa kusido, ika nga. Dito sa amin, kusido ang tawag eh. Yung sinigang na isda. Kasi ito yung mga huli naming mga pugita. Ayan. Tsaka yung mga huli naming mga danggit. Halos ang daming danggit mga bro yung nahuli namin. Ang lalaki pati. So yan lamang mga bro. Uh, keep supporting my channel, no? And of course, uh, subscribe to my channel. Thank you so much. And abangan po muli yung aking mga uploads.